Ang public housing dito sa Pilipinas, isa na namang pangarap. Bandang August twenty twenty-two, inanunsyo ni Pangulong B B M ang kanyang programa para sa housing. Plano niyang gumawa ng isang milyong housing units kada taon ng kanyang termino. Pakay niyang i-eliminate ang six point five million units na backlog nito. Ang itinalaga para isakatuparan ng planong ito, si Jose Rizalino Acuzar, isang controversial self-made real estate developer na itinalaga ng ating Pangulo bilang kalihim ng Human Settlements and Urban Development. Ngunit umpisa pa lang may problema na. Sinabi ni Secretary Acuzar sa Senate Subcommittee on Finance sa budget hearing na kailangan ng ninety-five billion pesos para i-implement ang programang ito. Pero ang nilagay lamang ng Department of Budget and Management sa National Expenditure Program ay three point nine billion pesos. At hindi na po ito madagdagan pa. Idiniin ni Secretary Acuzar na kung hindi ibibigay ang buong amount, lolobo ng ten point nine million units ang kakulangan sa public housing. Gayunpaman, despite yung effort ni Secretary Acuzar, hindi pa rin nabigay ang additional na pondo. Noong December twenty twenty-two, ni-recommit ni Presidente Marcos ang kanyang plano na magpatayo ng one million houses yearly for public housing. Noong January twenty twenty-three, idiniin pa ni House Speaker Romualdez na attainable ang six million housing units by twenty twenty-eight. Idiniin muli ng ating Pangulo noong February twenty twenty-three ang one million housing units per year. Dagdag pa niya, gagawin natin ang lahat para maabot yan. Kung hindi tayo makakaabot this year, ipapaspas natin yung next year para average natin is one million per year. Ika pa niya, halos six hundred thousand housing units ang naumpisahan na. Noong April twenty twenty-three, inanunsyo ng Pangulo na lalampas sila sa one million units per year dahil under construction na daw ang one point two million housing sites. So ito na. Noong July twenty twenty-three, inanunsyo ni Secretary Acuzar na for twenty twenty-four, one hundred thousand housing units ang madideliver nila.
Bali, five percent lang yon dahil one million ang due noong twenty twenty-three at another million ang due by twenty twenty-four. Nang tanungin siya kung on target pa ang six million housing units by the end of B B M's term, ang sagot niya, almost. Ika niya, mahaba kasi ang proseso. Medyo matagal daw kasi bago ang sistema. At hindi daw ganun kabilis gumawa ng projects. The same month of July twenty twenty, inisyu ang Executive Order number thirty-four ng ating Pangulo. Ginawang flagship ang Pambansang Pabahay para sa Pilipino program at dinirekta ang mga G O C Cs, national and local government, na gumawa ng inventaryo ng lahat ng available na lupa suitable para sa housing. Sa madaling sabi, gagamitin na ang government land para sa housing. Noong May twenty twenty-four, nag-signify na ang Senado na susuportahan itong Pambansang Pabahay Program para sa Pilipino. Dagdag pa ni Senator Tolentino na maaaring pondohan ng gobyerno ang interest support o tulong sa pagbabayad ng interest ng mga loans sa pabahay. By June twenty twenty-four, in-announce ni Secretary Acuzar na sumusulong na ang housing initiatives gawa ng partisipasyon ng private sector. Sa kasamaang palad nito lamang July twenty twenty-four, inanunsyo ni Secretary Arsenio Balisacan ng NEDA na hindi magagawa ang six million housing units. Kailangan daw i-reduce ito to three million. Hindi daw kasi kakayanin ng gobyerno pondohan ang lahat ng ito dahil sa interest support. Sa ilalim kasi ng programang ito, yung four percent na interest rate sa housing loans ay kakargahin ng gobyerno. Ayon kay Balisacan, kung gagawin ito para sa lahat ng six million na pabahay, mauubos ang government funds na nakalaan para sa ibang mga programa o serbisyo tulad ng edukasyon at infrastructure. So the way things stand right now, twenty twenty-four na, wala pang one hundred thousand homes ang natatapos. Kung nasunod ang original na plano at nalaanan ng ninety-five billion pesos ang programa, baka by this time naka two million na ang housing units. Sana dito na lang nilaan yung part ng five hundred billion pesos na ibinigay sa ayuda, no? Siguro ang tunay na problema dito ay umpisa pa lang medyo hindi talaga napag-isipan ang six million housing units na yan.
At ang programa ay muli magiging pangarap lang. Ito ang Luminous. Follow for more.